Hello guys, ayan oh. Mga maliit pa siya. Yung iba. Ibang puno to ha. Ayan na. Dami oh. Nagyelo na siya. Daghang kaay bunga oh. Mga maliit pa. Ayan. Daming bunga. Ito ang maliit-liit pa. Ayan. Doon tayo sa kabila. Ito yung ano, maliit-liit pa yung ano niya, oh. Mga maliit-liit pa. Sa kabila tayo. Ayan. Ito. Dito tayo. Pasok tayo dito. Ito, hinog na oh. Ayan yung hinog guys. Oh. Ayan. Oh. Ito yung mga hinog na. Brown. Ayan. Pero, ayan oh, ang dami talaga oh. Oh. Nangahulog na sila. Daming bunga oh, grabe. Uy. Ito. Oh, super dami oh sa taas oh. Uy. Oh. Dami talaga. Oh. Nangahulog na yung mga brown. Magba-brown pa rin. Sobrang tamis to. Ito, ang dami bunga oh. Ayan. Tinatawag ko siya na apple-apple. Ayan. Apple-apple. Kaya ang lasa niya parang apple. Nakalimutan ko ano bang pangalan niya. Sabi ng amo ko. Ito oh. Ito brown. Ayan. Ayan, daming bunga talaga. Oo. Ayan. Eh, ano ba ito? May plastic pa.
Doon sa taas, oh, grabe. Oh. Nangahulog na yung iba. Oh, ito na. Kabaga sa bunga, oy. Oh, tignan nyo, oh. Mula sa taas, oh. Ewan ko kung nakikita ba ninyo. Oh, ito na. Mula sa taas hanggang sa baba, ayan, oh. Ibaba natin, oh. Ayan. Ayan, dito may hinog-hinog na talaga. Sa kabila, wala pa. Maliit-liit pa. Yung ibang puno, pinutol na. Pinutol na doon sa kabila. Dalawang puno pinutol. Ito lang dalawa wala. Aabot na sa simento yung ano niya, oh. Ganito. Ito. Parang decoration. May tunok siya, guys, oh. Agay, agay, agay. Nasangit pang jacket nako. Agay, patay. Ayan, oh. Oh. Brown. Pero medyo ano pa ito. Mas maganda kung kulay brown na talaga. Yung brown na talaga, yung tuyo-tuyo na. Oh, matamis din yan. Oh, ang laki-laki. Oh, di ba? Oh, di ba ang daming bunga? Oh, dito tayo sa loob. Oh, dito tayo sa loob. Oh, dito na naman tayo sa loob. Oh. Ayan, oh. Oh, kahit saan tayo magpunta, ang dami talagang bunga, oh. Di ba? Kung sa Pilipinas lang to, naubos na to kinain. Tinatawag ko siya na apple-apple. Ayan. Ulitin ko ha. Tinatawag ko siyang apple-apple kasi ang lasa niya parang apple. Oo. Kaya nalimutan ko kung anong pangalan niya. Dapat complete, di ba? Kompleto. Nalimutan ko lang. I'm sorry. I'm sorry talaga, nalimutan ko anong pangalan niya. Basta kay tinawag ko lang siya na apple-apple. Oo, mula noon hanggang ngayon. Tinatawag ko talaga siya ng apple-apple. Okay. Maliwanag na. So, dito tayo, oh. Ay, grabe talaga, oh. Ang dami. Okay. Oh. Oh. Ang iba, nangahulog na, oh. Ang dami, oh. Oh, mga kakasa, oh. Ang dami, oh. Imikos-mikos mo pa ito.
Oo. Ganda siya na ginagawa ng decoration ba? Tignan nyo. Oo. Oo. Ayan. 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 Dito ako sa ilalim. Ah. Sa ilalim ng puno. Ayan. Ito naman, oh. Oh, di ba? Tignan niyo ha, sa layo ha. Tignan niyo sa malayo. Sige. Malayo tayo. Nasa pintuan ba sila? Ginawa ng decoration, oh. Tignan niyo, oh. Oh, di ba? Ang ganda, di ba, oh? Oh. Di ba? Ang ganda, oh. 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 Dito naman pintuan, oh. Ayan. Di ba ang ganda? Original. Original decoration. Hinog na yung iba. Grabe. Hinog na talaga siya. Matusok pa ang atong mata. Siguro ko, oh. Paita god. Di ba ang ganda tignan, di ba? Oh. Ayan, ayan. Nakadekorasyon siya dito sa pintuan. Tignan nyo. Ayan, oh. Oh, nagbula sa baba, oh. Sa baba yan ha, baba. Di ba? Oh, nasa ilalim ako. Ito naman yung pintuan. Papunta doon, oh. Ayan, oh. Ayan, pintuan, oh. Ayan, nakaano siya, nakapalibot siya sa ano, itong bulaklak. Itong ano to, apple-apple, oh, ito. Pagpasok mo doon, meron din nakahintay, oh. Ayan.
Yung iba na ano na siya. Pero maganda talaga siya. Promise. Sa original mo makikita maganda talaga. Oh, ang dami oh. Ayan. So, baliktarin ko na lang tong kamera. Saglit ha. Okay? Okay. Bye-bye.